Lumalabas na sa imbakan ng pulbura nagsimula ang sunog na lumamon sa isang pagawaan ng baril at bala sa Marikina City kahapon.
Walang nasawi sa insidente pero ilang residente ang nasugatan dahil sa malakas na pagsabog. Nasa frontline nagbabalik si Dave Abuel.
Oh no, grabe!
Mula sa malayo pa lang ay kita na ang malaking apoy nang sumiklab ang sunog sa compound ng Armscor Global Defense Incorporated. Isang pagawaan ng mga baril at bala sa Barangay Fortune, Marikina mag-aalas 4 kahapon. Di makalapit ang mga empleyado at gwardya sa tindi ng init.
Oh, ayun, sumasabog.
Ilang pagsabog din ang narinig mula sa pabrika. Halos kumalat na rin sa mga kalapit na bahay ang apoy. Agad na nagtakbuhan palabas ng compound ang mga tao habang palaki ng palaki ang apoy. Ayon sa pamunuan ng Armscor, nagmula ang sunog sa powder depot kung saan nakaimbak ang mga pulbura na ginagamit sa paggawa ng bala. Walang namatay sa sunog pero may ilang sugatan. Kabilang dyan si Carmela na nakatira malapit sa Armscor. Naglalakad daw siya pauwi ng bahay nang madamay sa pagsabog. Swerte ang paso at sugat sa braso lang ang kanyang tinamo.
Parang siyang unang kidlat. Tapos biglang yun eh, boom. Biglang mano na yung apoy, yung hangin, papunta na sa amin. Kasi managing kalating katawan ko, sobrang init.
Mahigit isang oras namang nakipaglaban ng mga bumbero bago naapula ang sunog dakong 5:20 ng hapon. Iniimbestigahan pa kung anong pinagmulan ng sunog. Maging ang pamunuan ng Armscor ay wala rin daw ideya sa nangyari. Mabuti na lang at hindi nadamay ang iba nilang pasilidad sa loob ng compound.
It is properly stored, and that's why I said it's odd, because we do have specially designed bunkers that actually have berms in between them, protecting them from catching fire to the next and the next. So I'd like to let the investigators take a look at it and make their investigation and come up with their conclusions.
Ibibigay daw nila ang CCTV footage ng pabrika sa mga otoridad para makatulong sa investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.